Sa previous videos natin, tinuro ko po yung first way and second way kung paano natin mababasa yung mga messages ng friends natin sa Messenger nang hindi nila nalalaman na nabasa na pala natin or hindi nila alam na nasin na pala natin. So sa video na to, ito yung third way at ito yung pinakamadali at pinaka-safe na way. So keep watching! Hey guys, I am Aga Hinay at nagtuturo po ako dito ng mga phone tricks, phone hacks, and phone tutorials para po sa mga cellphone users natin dyan sa kilid-kilid, kagaya mo. So kung gusto mo yung mga ganitong content, don't leave this video without subscribing po, like, comment, at i-share mo na rin if ever, para may matutunan naman yung iba, okay? So wag na nating patagalin pa, ituturo ko na sa inyo yung third way. Kung napanood nyo yung first way or second way sa previous videos ko, useful din yon, magagamit nyo rin yon. At ito naman yung third way. So pili lang kayo kung ano yung proseso or ano yung tricks na gagamitin nyo para hindi nila malaman na nasin mo na pala yung mga messages ng friends mo sa Messenger. Okay? So napakadali lang po. Puntahan lang natin yung Play Store natin at i-install or i-search po natin itong Unseen No Last Seen. Itong application na ito is meron po siyang four point four reviews, four point four stars, at meron po siyang, ito, as you can see, may sa five, yung, yan yung pinakamataas. Ibig sabihin, maraming nag-rate ng mataas na stars at maraming nagkakagusto sa applications na ito. So, ang gagawin nyo lang dyan is i-install nyo at pagkatapos yung i-install, of course, i-open na po natin. So, click lang po natin yung open. Ayan, ito yung lalabas. So, hihintayin nyo lang. Ito yung first impression nyo sa application hanggang mapupunta kayo sa home page ng application. So, allow unseen to send you notification. So, i-allow natin yan para may mag-send sa atin ng notifications. <laughs> Notification access, please allow notification access. Okay. Ayan, so i-allow natin ito. Ayan, allow natin yan. Allow. Iba-iba po tayo ng settings. Basta i-, ang gagawin nyo lang, sundin nyo lang po yung mga instructions nila at i-allow nyo lahat. Okay? So, naka-allow na yan. Back to home na po tayo. Ito po yung homepage. Ito yung tinutukoy ko kanina. Ito yung homepage ng application. Meron po siyang unseen. Ayan, ito yung appearance niya. Okay. So, sa all, ibig sabihin dito lahat, dito la-, lahat mapupunta yung mga notifications. Hindi lang sa Messenger, meron ding Instagram, WhatsApp. Um, hindi ko na hindi ko na alam kung anong mga mga ano to, mga social medias. Meron ding Telegram, Line, Talk, Imo, ito, ito, hindi ko na alam. So, pwede rin siya dito. Ito yung ginagamit ko sa Messenger ito, Messenger and Instagram. Kasi may magme-message din kasi sa akin sa Instagram and Messenger. So, so ang focus kasi natin ngayon is Messenger. So, sa Messenger tayo. Or sa Messenger yung ituturo ko sa inyo ngayon. Okay? So, punta tayo sa all. So, ang gagawin natin, magsi-screen record ako sa isa kong phone. So, ang gagawin natin is, um, kunwari, nagsisend ako ng message sa phone na ito. Okay, ito yung receiver. Tapos, yung isa na gagawin kong, oh wait, isi-screen record ko muna para malaman nyo. Okay? Okay, ito. Ito yung magsisend ng message at ito naman yung receiver. So before nyo gawin yung mga ganitong tricks, of course, unang-una sa lahat, gawin nyo muna ito. Okay, wait. <clears throat> App info, dapat naka-allow yung notifications ng apps. 'Di ba naka-allow, nakaset na yun kanina. At sa Messenger, dapat naka-allow rin. Okay, naka-allow rin yan. So, next, ang gagawin na po natin, magsisend na po na, magsisend na po tayo. Try po nating mag-send. Okay? So, ito yung account. So, Aga, good day. Ayan. So, isend po natin yan. So, hala, baka naka, naka do not disturb. Ayan, naka do not disturb pala ako. Okay, ulitan natin. Aga, hello, good day. Ayan, nag-message. Nag-message siya. Isa rin yun sa way para malaman nyo or mabasa nyo at hindi nyo siya i-open, pero napunta na siya dito sa unseen. Check, eh, X natin yan. Ano ba to? Oh, ito. Hindi nyo i-open directly yung application na Messenger. Ang i-open nyo is itong unseen na application. Okay? So, dito nyo basahin. Dito nyo basahin. Aga, good day. Aga, hello, good day. Napunta pala dito yung kanina, oh, di ba? As you can see, mababasa nyo dito. Pero kung gusto nyo mag-reply, Pindutin nyo lang itong reply in Messenger or punta kayo dito sa Messenger app kung gusto nyo mag-reply. Pero hindi naman talaga nasisin kasi wala naman talagang seen bar dito, seen, seen icon na napunta dito sa ibaba, walang seen bar. Ibig sabihin hindi nila nalalaman na nabasa mo na pala. Pero ang totoo niyan, inopen mo lang ito, tapos nabasa mo na pala. Ayan, nabasa mo siya. Napakadali lang naman pala. Meron naman palang mga ways. Hala, mautaha ko mo Tagalog, uy. So, ganun lang po kasimple guys. At sana, i-share nyo to sa mga friends nyo para may matutunan din naman sila. Hindi ito sponsor ng Unseen application, pero baka naman. Pero, uh, ginawa ko lang pong tutorial na ito para naman malinawagan yung lahat at may matutunan kayo. Okay? And, gawin nyo lang po ito sa tamang paraan kasi may iba kasi madidepress na kasi hindi sinin or nalaman nila hindi pala, hindi nila, hindi nyo pinansin yung mga messages nila. So, gawin mo lang ito kapag may kaaway ka or may hindi ka gustong tao, ganun. So, send mo lang yun, di ba? So, that's all be all. Thank you. Thank you so much. And that's it. Bye. <laughs>